kasih kasih sleep na si ate na oh oh slip ka na kasih close your eyes yun sleep oh slip na higa na wag oh, ano gising si ate hinawa ka niya sleep ka na hoy higa na higa, higa. close your eyes na Yan na, yan na dito. Paano close your eyes? Paano close your eyes? Sleep na. Ay makulit. Madaling araw ka gumising. Hindi ka pa rin tulog. Makulit ka. Iwan kita. Alis kami ni ate mamaya. Sudun so, namin si mami. Ikaw tulog ka pa. Sige. Iwan ka namin. Ay, kulit talaga. Ay, umiga. Iga na. Iga na, iga. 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 Ang oh, tapang. Okay, manood ka lang dyan. Si ate, tulog na, oh. Iga. Yeah.